Pagpasensyahan mo na ang aking munting ireregalo ha. Talagang wala ang panglechon eh.
Palitada dito sa labas. Ayan.
Yes, baby!
Konsehal Lando Official.
Ayan, at uh, pero nakapag uh, simula na ako doon ng uh, siguro mga forty Bossing, pupunta ka dito sa Bukana. Sasama ka rin namin dito para makarating ka rin dito.
Buhan.
Hindi marunong mag-Tagalog, hindi naman ako marunong mag-Ilocano. So, ayan, videohan na lang natin sila.
What's up guys? So welcome back to Kakonsi's channel. So for today's vlog, nandito kami ngayon sa S N R sa Nuvali Santa Rosa and um, mag-iikot-ikot lang ako dahil bukas is papunta na ulit kami ng Bicol. So let's go. Um, titingin lang ako ng mga pwedeng dalhin papuntang Bicol. So let's go. So yan guys, nag, wala pa ako makita ang pambigay kay Kuya Noli kasi nga magbe-birthday siya ng November four. Eh kasi nga bala ko nga sana magpalechon, naghahanap ako ng kahati, kaso wala ako makita. <laughs> So maghahanap na ako dito ng pambigay kay Kuya Noli. So ito yung ano binigay ko kay Kuya Jeff oh. Blue Label. So ito lang naman yung presyo niya guys. Sa mga nag sabi kasi ni Kuya Jeff, akala niya mga twelve K. seven fifty milliliters lang yata yung binigay ko. So ayan lang yung presyo niya. seven K. Ito mahal oh. Ang ganda ng box. Wow, limited edition gift pack. Wow, parang hindi naman kasi nagiinom si Kuya Noli. Alam ko, hindi ko siya nakikita nagiinom. Kaya wag alak ang ibigay natin. Ah, may kasama lang siyang baso. Pero ang ganda ng kahon niyo. Kahon lang yata binayaran dito. <laughs> Ang ganda ng kahon. seven five. Limandaan lang ang iminahal niya. Ay, savings, ano pala yun? May discount pa pala. eight five talaga siya. Ang ganda ng kahon nun. Huwag tayo dito sa alak. Hindi yun umiinom. Alright. Go! O, lakad! Walk! Walk ikaw, walk! Eh!
Tama tawa ah.
What is that? It's Mamu!
<laughs> No?
Mamu!
That's bear.
My Mamu yan!
Mine?
Mamu! So, mag-try tayo guys kung masarap, kung magustuhan natin. Ito pa regalo natin.
Ano yun, wine?
For baka hindi masarap to.
Wine? three hundred forty-nine po siya, ma'am. Product of South Africa po.
Ito, red.
Apo, red wine, ma'am. Cabernet Sauvignon naman po.
Ano yan? Ice cream? Kanin? Ang sarap. Ha?
Masarap yan, lasinggera.
O A?
Oh.
Ano lasa?
Naghanap nga ang pre-taste mamaya.
Try niyo, ma'am.
Ay, lasa. Ito daw isa.
Isa pa po.
Dito.
Pakita ko na lang po, ma'am, yung cup.
Ah.
I-try ko
Nako. Ano mukha? <laughs> Ayoko. Yung, yung white na lang.
Ay, no, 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 anak.
Kaso, nagiinom ba sila? Ah. Ayoko.
Ay, anak, anak, anak. Magkano isang bote?
So guys, napagdesisyonan ko na ito na lang ibibigay kay, kay, kay Kuya Noli. Kuya Noli, pagpasensyahan mo na ang aking munting ireregalo ha. Talagang wala ang panglechon eh. <laughs> Ito na lang guys. Black Label. Ang ganda ng ano niya, ng tawag doon, ma- ng packaging niya. Pang, pang gift set, gift set talaga. <laughs> Alright. Alright. Ito, kanina ko pa pinapabili. So, yun guys. Ito na yung pambigay natin. Ito, ito kay Kuya Noli, tsaka ito, Black Label. Tapos ito sa mga Team Pahuways na mga in-interview natin at i-interviewin pa natin. Alright.
Alright, andito na ulit tayo sa Bukana. Yan at uh, lagi kasing nahingi ng update si Nanay Sara sa kanyang bahay. So ayan, ito. Dito tayo ngayon at yan, nadatna natin si Colerol. Nag uh, papalitada dito sa labas. Ayan. Bali, dalawa lang silang nagawa ngayon.
Sumama ng pakiramdam ang isa eh.
Dahil sumama daw ang pakiramdam noong manugang ni Chong Luis. Ayan, ito kabila, may palitada na rin ito.
Ayan mo.
Ayan. Hindi kasi pwedeng ano, dire-diretso yung gawa dahil gaya nito, oh, pinatitigas pa ito. Para hindi gumuho yung ano, yung halo. Kasi sayang pagka guguho yung halo. O, ayan, pagkatapos doon, ayan, matigas na to, pwede na uling uh, simulan yung kabila. Alright, dito naman wala pa rin nababago. Oh, gaya nito, oh. Kulang pa ito ng ano na yun, hindi pa ito husto yung palitada.
Dadaan pa ng tubo.
Pa-switch. Sa gilid.
Ito, dito.
Oh, switch pataas.
Ayun. Lalagyan pa pala ito ng ano, ng linya ng kuryente kaya hindi pa pinapalitadahan. Alright. So, bali, yun lang ang ating update, yung papalitada sila sa labas. Tingnan natin sa taas kung anong ano, anong nabago. Alright, yan. Malinis na. Wala na yung mga nakatambak dito. Tapos ito, ayan oh. Konti na lang. Ayan, ito napantay na. Ayan oh, yung sinasabi ko sa inyo, napapantayin pa yan, yan, napantay na. Pati itong, oh ayan, finish na. Ayan. Okay na. Ito na lang. Oh, ito, aayos na rin ata ito. Meron pa, hindi pa oh. May mga lubak-lubak pa yan. Ito, ganun din. Ayan. Pero ito, ano na, na napahira na nila yan. Kasi noong huling update natin, wala pang pahid dyan. Ano pa, hindi pa pantay na ganyan. Alright, uh, ito yung C R. Yan. Okay na rin yung kanyang asinta. Palitada na rin. Nakakabit na yung pinto. Tapos, ito, yan, dito. Yan, medyo malinis na ito. Nawala na yung mga nakatambak na ano dyan na mga bato. So, ito. Wala nang gagawin dito. Ang napansin ko lang dito, walang ano, wala pang linya ng kuryente. Oh, wala siyang pin, wala siyang outlet. Okay lang yung ano, kasi yung ilaw, pwedeng dyan na padaan sa itaas yan. Pero yung outlet, wala pa oh. Hindi naman pwede dito na walang outlet. Tsaka dito, ayun, meron ng ano, lagayan ng, ng ano, na switch. Ano na, may abang na. Pero yung dito, dito, ito lang napansin ko, walang ano, lagayan ng, wala siyang linya oh. Ito sa kabila, ito sa kabila, wala pa din. Oh, wala akong makita eh. Dapat may mga outlet yan.
Alright, yan. Ito, ito lang napansin ko. Yan, napatungan na ng uh, dalawang hollow block uli. Itong ano, kasi ito ay uh, asinta ito. Siguro mga dalawang patong pa yan ang ilalagay dyan. O dalawa or isa, isa, dalawa. Uh, maaari, mga dalawa na lang. Tapos, ang plano dyan ni Nanay Sara ay ano na, salamin na rin. Ito, magkabila, ganon. Ganon din gagawin dito sa kabila. Ganon din, bali apat na, ilan ba yun? Bali, apat na asinta. Yun ang sabi ni Nanay Sara, yan dyan. Alright, ayan. Dito ay ano, konting ano na lang trabaho. Ito na lang, yung additional na pinagagawa ni Nanay Sara, yun na lang ang kulang. At saka ito dito. Hindi ko alam kung anong plano dito ni Taski. Eh, ito, kung tutuusin talaga ito, pwede na lagyan ng ano ito, ng tiles. Para kung ilagay ang mga gamit dyan, hindi na uli ilalabas kapag may tiles na yan. Ito, puro ano na lang, bintana na lang ang iniintay dito sa dalawang kwarto na ito. Tsaka yun nga, yung tiles, pintura. Ito, siguro pagka pagka yung wala nang nagawa siguro dito bago ito pinturahan ng pinto, o gaya niyan. Hmm. Tingnan nyo, kung pipinturahan agad natin yan, ay, ayan o. Tingnan nyo, may mga kayat ng uh, semento. Sayang yan lang yung pintura kung uunahin agad pinturahan niya pinto. Oh, ayan oh. Oh, yung mga tilamsik ng semento. Kaya nga sabi ko, pagka yung wala nang gagawin, saka na pinturahan kasi sayang yung pintura pagka ganyan. Ayun, wala pa rin kasinong nabago. Kundi ito lang yung nalagyan na lang ng ano, pinto yung C R. Pero wala pang ano, wala pa siyang uh, inidoro. Pero may nakaabang na siya na ano, yung uh, paglalagyan ng inodoro, yun yung ano, hindi makita yung ano eh, yung P V C. Madilim.
Alright. Ah, ayan oh. Eh, iniikot ko lang kayo dito. Dahil palaging humihingi ng update sa akin si uh, Nanay Sara Cute T V dito sa kanyang ipinapagawang bahay. Alright. Baba na ulit tayo. Dapat pala ito. Dapat pala ito nilalagyan na ng ilaw. Itong ibaba no. Oh, may linya na naman eh. Pwede na sigurong kabitan ng ano yun.
May ilaw, pwede na nga lagyan ng ilaw yan eh.
Ay, bakit ayaw, hindi pa kasi nilalagyan ng ano eh.
Ha?
Hindi pa nilalagyan ng bukilya.
Hmm, ayun na lang naman kailangan dyan eh. May kuryente na yan eh.
Kaya nga.
Nakatap na yan eh.
Ay, ang switch.
Tuloy na maglagay ng switch niya kung nandiyan na sa electrical. Alam mo ba, tayo pa lagyan.
Kaya nga, kung lalagyan mo yan, bago wala switch, hindi wala din. <laughs>
Hmm? Hindi, may patayan naman yan din eh, kahit wala switch.
Sa, sa breaker muna.
Sa breaker muna para maliwanag din yan.
Ah.
Bye bye, ganyan ka din eh, makakapalitan na ba yan?
Kaya nga.
<laughs>
Hindi, pag naano yung si Pan, tapos kay kanyo lagyan ng ano yan, magdadala akong bumbilya.
Oo. Oh.
Pagka nakausap niyo. May, may, nakatago naman yung mga dating bumbilya niya. Kaya walang problema. Saka, kasi na nabalang yung bumbilya. Magkano ba lang yun? Aba, di tatanggalin pa yung mga kahoy na yan.
Hmm. Putol-putol eh.
Ayan. Dapat kasi ba, bag, bago pa iwanan, yung tapos ano.
Hmm.
Lalo, lalo mahirap yung pabalik-balik eh.
Ha? Wala din. Wah.
Alright, yan mga kosi, yan muna yung ating update sa bahay. At uh, unti-unti nang nababago yung itsura.
Alright, doon naman tayo sa kubo. Tingnan natin kung anong meron sa kubo. Dahil kahapon ay maghapon tayong wala dito. Kaya tingnan muna natin kung ano yung update sa kubo. So ayan, dito nakatambak yung ano, yung mga kahoy na ginamit doon sa bahay ni Nanay Sara. Ano, ang dami na puro kukulamber yan, oh. Ang dami niyan, oh. Yan, lahat yan, doon galing yan sa ano, pinapagawang bahay ni Nanay Sara. Ayan, ang dagat. Wala nang gasinong alon, kaya lang may hangin, mahangin. Tsaka gawa kasi ng panahon, no? Madilim. Yun, no? Lakas na ng ulan sa laot. Pero yung lubang ay kitang-kita. Hmm. Right, pasok naman tayo dito sa kubo. Oy, malinis. Ayan, oh. Ayan, oh. May basa ng tubig. Ibig sabihin ay umulan dito. Right. Lakas ang hangin ah. Ito yung mga gamit ko sa pangangawil. Ayan oh, nandyan lahat. Tapos ito, puno pa rin yan ng mga gamit ko sa pangangawil. Pag pumupunta ako ng lubang, dala-dala ko itong mga to. Yung itong timba na ito at saka itong tawagin dito sa amin ni tanggunggong. Ito yung lagayan ng mga gamit para hindi mabasa. Right. At wala yung dalawang babae dito sigurado dahil ang mga tatrabaho sila sa parlor. Yan. Pakita ko sa inyo yung aking mga panghuli dito. Yan. Ito. Ganito yung ginagamit ko sa lubang na panghuli ng tulingan. Yan, bali ano yan, tatlong tatlong ano yan, tatlong pulunan. Yung aking ginagamit na yan. Oh.
Iba-iba ang size ng tansi niyan. Merong number twenty-five, may thirty, may thirty-five. Ano yun, millimeter. Ayaw ko sa pounds kung ilan yun. Madami akong ano dito, gamit dito na ano, na nakakasana. Oh. Yan, ito, ito yung pangmaramihan naman. Oh. Hmm. Bali, ano yan, labing isang piraso. Andito lahat yan. Dito ko lahat inilalagay yan para pag ano, pag lalaot, bubuhatin ko na lang. Hmm. Hmm. Tapos ito yung kitang, hindi ko pa nagagamit. Yung bagong pundar. Oh. Ayan oh. Oh, diba? Hmm. Nandun yan, puno yan oh. Haba niyan oh. Tapos pagitan niyan ay ano, ah, limang dipa at kalahati. Kaya ang haba niya sa, pag yan ay naka-area na, ang haba niyan. Lalagyan ko siya ng plywood kasi pagka plastic lang, pagka mainit, nagmo-moist yan, lalo sa ano, umaga. Kaya yun ang madaling makakalawang, yung moist, lalo ngayon, lalo dito sa ano, tabing dagat. Right. Pa natin alam kung kailan tayo makakabalik sa Lubang. Lakas ng ulan sa laot, oh. Di na makita yung Fortune Island. Mm. Yan, ito naman si Cobra. Ayun. Yan, right mga kasi. Hanggang dito na lang muna itong aking update. Yan, thank you sa inyo lahat. Bye-bye.